So welcome back, it's me again, Mikong Motofarm. So time check muna tayo, it's already uh, six A M. So ito yung tamang oras na pag-spray natin ng foliar, Kamoto Farm. So bago tayo mag-spray uh, ng foliar, Kamoto Farm, uh, unahin natin yung uh, pag-spray natin ng humus. So it, yung humus ay uh, isa siyang uh, soil uh, conditioner. So kung bago ka pa lang sa aking channel, Kamoto Farm, please subscribe my channel, Mikong Motofarm, and hit the notification bell para nakaabang ka lagi sa mga susunod nating videos. So ipapakita natin, Kamoto Farm, yung humus. So ito yung humus, Kamoto Farm. Farm Aid Humus Soil Conditioner, Granulated Soil Conditioner. So yung guaranteed analysis niya, Kamoto Farm, total potassium, uh, humate and fulvate eighty-five percent. So yan yung kanyang uh, uh, guaranteed analysis. So siya yung nagpapataba ng lupa, Kamoto Farm, sa ating mga uh, tanim uh, para maging uh, uh, malusog yung ang lupang tinataniman natin. So eto, Kamoto Farm, ginagamit ko to, uh, linalagay sa sprayer, then i-spray natin sa lupa, Kamoto Farm. So punta na tayo ng uh, bukid, Kamoto Farm, para mag-spray. Let's go! So nandito na tayo sa bukid, Kamoto Farm, kung saan tayo nagtanim ng uh, sili. So, ayan na yung ating mga tanim na sili. Kung matatandaan nyo, Kamoto Farm, sa ating mga previous na videos, Kamoto Farm, na uh, mula sa pagtanim natin ng ating mga tanim na sili, mapapanood po nyo, Kamoto Farm. Ayan. Ito na po yung update. So ayan nga, Kamoto Farm, ngayon uh, mag-spray tayo ng foliar at insecticide. Pero ta bago tayo mag uh, spray niyan, Kamoto Farm, unahin muna natin itong humus, Kamoto Farm. So nakasachet po siya. At ang paggamit ko dito, Kamoto Farm, ay sinasalin ko po muna doon sa timba bago lagyan ng tubig. So ganito po yung itsura ng uh, humus. So buksan natin, Kamoto Farm.
So ganyan po yung itsura ng humus uh, soil conditioner kamotofarm. Itim po siya, uh, parang nadikdik lang na uling. So ganito siya kamotofarm. Ayan. So hindi ko siya idedirekta dito sa sprayer natin, baka uh, magbara yung ating sprayer. Kaya tutunawin muna natin dito kamotofarm. So yung paggamit natin dyan kamotofarm o yung pag-spray natin, dun lang po sa mga guhit natin na uh, i-spray sa lupa mismo kamotofarm. So tunghayan nyo kamotofarm at panoorin nyo hanggang dulo yung ating video.
So ganun lang kamoto farm yung pag-spray natin ng uh, humus soil conditioner. So uh, sa susunod nagpap na magpapatubig tayo kamoto farm ay ma-absorb ng lupa, then ma-absorb uh, na rin ng ating mga tanim na sili. So ganun yung pag-apply uh, natin ng humus soil conditioner kamoto farm. So yan, susunod natin kamoto farm itong uh, foliar na calcium boron at itong abamectin natin na insecticide. So kung gusto niyo mapanood kamoto farm yung dosage, uh, mapapanood po nyo sa previous video ko o ika, uh, ilalagay na lang natin yung description ng video para mapanood po nyo yung uh, dosage po niya. So ito po, calcium boron para um, gumanda yung mga dahon, iwas kulot. At syempre uh, yung insecticide natin na abamectin. Uh, wala man tayong nakitang uh, nakikitang mga insekto kamoto farm, pero much better, sabi nga nila kamoto farm, um, prevention is uh, better than curing, diba? So nakapaglagay na tayo kamoto farm sa ating sprayer. Spray na lang tayo. Ayan. So ayun kamoto farm, tapos na tayo mag-spray ng humus soil conditioner at yung ating uh, foliar uh, calcium boron at insecticide na abamectin. So sana kamoto farm may napulot po kayong ideya o tip sa ating video ito, at kung may uh, karagdagang uh, ideya po kayo, uh, pwede nyong i-comment down below yung inyong mga ideya para makatulong po tayo sa ating mga uh, kapwa nating uh, nagtatanim ng sili. So hanggang dito na lang kamoto farm, and thank you so much sa inyong suporta. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber natin at sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel Mikong Motofarm. And now, Mikong Motofarm signing off. Bye!